Unang araw ni Tintin dito sa Laguna at kami ay maghahanap ng school na papasukan niya para sa kanyang senior high. Kaya ito, naglakad-lakad lang muna kami para malaman niya yung mga paikot-ikot dito sa aming lugar.
Ay, naglalakad. Mag-e-enroll na. Maganda ba ako? Mag-e-enroll kami pero di pa sure kung saan mag-e-enroll. Lakad muna. Mode.
Oh, andito kami kay Ate Emma.
Wala pang laman.
Oh, isa rin ako siya magre-reels katulad ko. <laughs> I-follow niya siya, Umo Balading Hashim. Oh, di ba no? Ay kanyang tindahan.
Wala pang laman.
Malapit. <laughs> Malapit sa school. Oh. Para ano, dito na yung anak ko, malapit sa school, malapit sa clinic, para pwede na siya magpa-doktor dito, magpa-check up. Ay, thank you Lord. Answer prayer ako. Hindi na kami pupunta kung saan-saan pa. Kasi talagang ano, dasal ako ng dasal kanina. Tanghali na kami, mahirap maghanap ng school. Kaya sabi ko, mas magandang ano,
May?
oh, nakapangalumbaba si ate. <laughs> Mahirap maghanap ng school.
Ay, oo.
<laughs> Tapos nagpunta muna kami barangay para kumuha ng mga solo parents certification, indigency.
Oo.
Baka hanapan ako eh. <laughs> Kaya niready ko na.
Hanap mga talaga.
Tapos nagpa-picture muna kami para naka-ready. Tapos punta kami doon sa harapan. Kaya thank you Lord. <laughs> Dito na kami, hindi na kami pupunta kung saan-saan. <laughs> Yan, ang school. Dito sa Balibago Integrated School. Malapit siya sa clinic ng, ano ba to? DOH ba ito? At least malapit na sa ano, pwede mapacheck upan si Tintin. City Health Office. Yan. Ay Lord, thank you. Dito na lang siya mag-aral muna. Para ano, very accessible. Ayan ang mga school. Nak! Gumilid ka! Baka mamaya may motor. O, bilisan ko daw. <laughs> Ito yung kanilang malaking campus.
Tapos meron silang high school. Kailangan ano.
Taga Mindanao ka, te?
Po, nakita na namin yung school.
'Di ba malapit?
At saka ano, may kakilala nga po ako doon eh, yung dati kong border sa bahay, si Ate Emmaline, Emma.
Oo, yung mga Oo. Oo. Oo, mga taga diyan.
Opo.
Halos dun mo na rin makituloy pagkain.
Opo. Ah, kaharap lang po ng school yung si Ate Emma.
Yun. Oo.
At least ano siya, hindi na siya
Brigada po sa 15.
Ah, sa 15 po, brigada.
Oo, brigada po kayo, oo.
Anong oras po?
9:00 daw hanggang 12:00.
Ano pong dadalhin?
Eh, depende na sa inyo kung ano. Hindi, may siguro tutulong din kayo maglinis-linis, at least yung brigada na yun.
Ng school? Kasama ko yung anak ko.
Huwag na, may sakit nga yun, eh.
Ako na lang? Ako na lang. Pwede po ako.
Hmm.
Kasi baka kailangan siya kasama, pwede naman. Hindi na lang siya kikilos.
Hindi ko alam, eh, di sama mo pa rin para sure kasi hindi ko pa rin sure, eh.
Ah, opo.
Oo, sige te.
Salamat, te.
Oo.
Thank you po. Magbibrigada kami.
Officer in charge, Ma'am Teodoro. For our head teacher in charge, Ma'am Christy Pareño. Ma'am, tayo po kayo dito. For our master teacher in charge, Ma'am Imelda Arena. Yan. Sino-sino po bumubuo ng ating senior high school? From our grade 11, we are headed by Ma'am Gloria Santillan. For the grade 12, we have Sir Archimedes Sendon. Palakpakan po natin sila. Ang ating po mga kaguruan sa grade 11, Ma'am Lavenia, Ma'am Teachers. Today is the kick-off. And another for the grade 12, Sir Selion, Ma'am Teodoro.
Is our belief that this act of vow being executed is anchored on a noble purpose of providing the best education for the future of our school children.
Nakapagbrigada na kami at nakapag-enroll na rin ang aking dalaga sa Senior High School dito sa Balibago Integrated High School. At maraming salamat at malapit lang din sa clinic na sana ay doon siya makapagpa-check up at maayos ang kanyang sakit. Thank you Lord. God bless you po sa inyong lahat. Thank you sa panonood. Ito po ang inyong lingkod. Salamat!